Nauna na kami ni nanay kasi matagal sila. Matagal sila. Naghintay pa din ako kay nanay.
Ang bango ng usok nito.
Oo nga.
At least hindi siya
Chinese New Year yan.
Yan din ang dala namin nung ano kasi hindi ayaw nga mag
Kaya tumayo.
Buti nga may ano ganito oh.
Yung unang punta namin dito, may ganito din. Dito din namin sinindihan yung
Ah, yan yun dala natin to. Yun Kinano.
Oo.
Meron, ganun. Binabad namin sa tubig.
Yun dito yun, di ba?
Mm.
Sa ganyan.
Ayun ginano namin kasi may yung pinaglagyan ng bulaklak. Yun ang doon namin inano.
Mm.
Kasi ayaw nga mag ano. At least nailaw na siya. Yan, amuyin mo yan lang. Yan
Birthday mo na naman, Inday sa langit.
Ito lang kami, pag okay lang kami lang, dadalaw sa'yo. Bilang. Hindi ka pala nakasindi kanina, Lord.
Nagsindi nga saglit, napatay nga sa
Ito, dapat tinanggal mo na to. Sino pinasok mo yan dyan? Ito, pwede natin sindihan ulit ito.
Sabi ko bilang.
Ipasok natin dito.
Sabi ko bilang, hindi magsilbi yung dala ko.
Uy, may tubig pala, oh.
Kaya nga,
Para hindi mano.
para hindi basta malaos.
Pero hindi naman siya nakasayad. Oh,
Tinatanggal nila pag may mga bulak. Pero bakit yun oh? May ilaw-ilaw pa tatlo.
Pwede natin sindihan yung
Ano yun? Yung solar. May ilaw sa gabi.
Wala, oo, yun.
Yan ang sabi ni Kai.
Tingnan mo na. Tingnan mo na yung ginawa natin.
Yun oh, tinaasan nila yung kwan.
Yung
Yung ano.
Lupa.
Saan?
Hindi mo.
Itaas ba yan o ipatag lang yan? Ipatag nila yan.
Hindi ah, tinaasan talaga.
Tatambakan Parang may hinuhukay doon.
Iba pa.
Eh, sorry.
Sorry naman, uy.
Sorry po.
Sira siya.
Sabi ko kay Tina, sabi ko, nandito na kami. Nasaan na kayo, Tina? Nandito na kami sa Kugyo ko, ha? Di ba sinabi ni Ate Ikay, nandito na kami?
Ano ba yan? Ang akala alis na daw kayo.
Sabi ko, Oo.
Hindi, ang sabi ni Joaquin, paalis daw siya. Tapos sabi naman, pupunta na.
Sabi niya, alis na lang kami John. Sabi niya, chat mo sa akin.
Ang pagtawag ko ni ate kanina, nate, nasaan na kayo? Sabi ni ate, kakain pa lang, magsasandok na si nanay. Dito na kami.
Ah, eh, mali yun, hindi yung para kay Ikay na reply. Sa akin ka nag-reply.
Sabi ko, nandito na kami kay.
Baka naman nung nag-replyan kayo, late na. Hinaan mo, ang inaano lang yung apoy kasi yung hangin.
Tutulo yung ano niyan.
Hayaan mo lang. Tapos na tayo. Natawa na naman si Bella ngayon sa atin.
La, magsiga yan.
Nagsisihan na naman tayo.
Sabi niya, nagkanda ano na sila, nagkanda rattle na sila tuloy.
Kasi naman, kaysa magutom naman mga bata papunta dito. At least mga
Sino nandun si Iman?
Hindi.
Sa kotse, nag-inarte lang.
Nasa sasakyan.
Sino kasama doon? Si Teo?
Wala.
Hindi, si wala si Tio.
Hindi ko sinama si Teo kasi at least
Nahilo daw si M.
maano nila si Teo. Kung iuwi man yun si Teo, la, magsama kayo ng
Masanay.
Uy, malipad yung
yan na. May laman ta. Oh, yan. Tinod-tinod na na kay please, may takip. Ang init nga natin naman, ano.
Sa ano, kung may time tayo sa, hindi lang natin masabi.
Oo, yan na nga. Basta
Magdala tayong baon ba? Dapat mayroong ano?
picnic, kain-kain.
Tent nga, may tent.
Tent.
Tingin ka sa ano, te.
Ha?
Tingin ka. Mura lang yan sa ano, di ba?
Sana i-release na yung ano ni Inday.
Yung ano ba? Saan ito?
Tapos tawagan natin si Marlon. Eh sana pagdating ni Negro,
Yun nga.
Kailan ba?
parang dalawa, ewan ko din kay Negro, di mag-ayos.
Baka magsusurprise din siya pag uwi.
Ewan ko, sabi ko, yung totoo,
Pahingi pa ako.
Sabi ano, sabi uwi ba talaga?
oo, yung totoo ba Negro?
Oh?
Sabi niya, oo nga, excited ka.
Ayoko na.
Sabi ko, tinuod jud, excited, kay nagkatiguang nami. Tawa naman siya.
Kilala mo pa ba kami?
Ayun na nga sabi ko eh.
Tuyo yun po.
Tawa lang din siya. Sabi ko, huwag mo ko tawa-tawanan. Sabi ko, darating yun, tingnan mo. Sabi niya, ha ha ha, ugma, darating na ako. Sabi naman. Sabi, hindi nga, mag-chat, magsabi na lang ako. Sabi niya.
Umuwi na pala.